Yo, what's up mga paps? Ngayon nandito tayo ulit sa Cerineo Shop. Ayan, dahil nagka-problema na naman ang ating motor na si Toothless. So dito tayo ulit sa Cerineo para ipaayos ang ating motor na si Nmax, si Toothless mga paps. So let's go! So ito mga paps, titirahin na ng magkapatid ang ating motor kasi nagkaroon ulit ng problema. May ingay siya mga paps na di natin malaman kung saan. So ngayon, si-check na ni Paring Ondo mga paps. Ayan si Paring Ondo. Eh, si Jan Jan, dahil bum na ano yata ang ating gilid. Bumitaw yung ating pulley mga paps. Baka lumuwag yung nut, drive face nut. So ayan, titirahin na nila para malaman na natin kung ano naging problema. Ayun yung lumuwag. Ignition lang. Wala. Kasi nga parang dyan nga mga ano, dyan nga yung banda sa harap.
Grabe luwagan. Sobrang luwag pre.
Lumuwag? Ah, ayun nga yung bumitaw. So yun mga paps, nakita na yata nila yung problema. Ngayon, kanina bumitaw yung ano ko eh, yung gilid mga paps. Lumuwag pala yung nut, dry face na tayo, no? Pre, lumuwag. Ayan, ah, oo nga no. Kaya pala biglang bumitaw kanina.
Oo, nasira nga yung drive case mo.
Kasi nga ano eh, kumaskas na siya kanina. Bigla siyang bumitaw. Yeah. Pre, tingin ka muna sa aking vlog. <laughs> Pares parang dyan dyan.
Dumi. Dumi na ni Toothless. <laughs>
Eh!
Baka nagluluto yata.
Te! Ano ba yan? Ah, ito yan. Te! Oo. Nakalak na ba ito? Nakalak. Wala bang preno kaya?
Yan, lakas din no? D B A no?
Yan up lang pala yan.
So yun mga paps, yan, sabi, tune up nga ang mangyayari kasi lumayo daw yung, yung rocker arm. So lumuwag yung ano, layo na.
Layo.
Kaya maingay no?
Hmm?
So tune up ang mangyayari mga paps. Ayan.
Check ko rin yung cam, camshaft bearing. May alog yun.
O sige. Check na rin daw ni paring Ondo yung camshaft. Sana mga paps wala. <laughs> Sana walang sira kasi mabigat yan. Sakit sa bulsa yan. So sana mga paps, tune up lang yung problema. Lumayo daw kasi yung rocker arm kaya umingay siya ng umingay. Kumbaga parang kasi yung lagitik niya kasi malayo nga yung rocker arm. So tune up to ni paring Ondo. Sana yun lang ang problema mga paps para kayang-kaya ng budget. <laughs> Kaya yun na mga paps. Chine-tune up na ni paring Ondo ang ating Nmax. Ayan.
Lumayo kasi yung rocker arm kaya umingay siya. Okay naman yung rocker arm, hindi naman lumuwag.
Eh, ito ngayon eh.
Hindi, I mean yung di na siya, di naman siya kumano.
Lumuwag yung rocker arm, yun ngayon, tune up.
Oo. I mean yung rocker arm, diba minsan lumuluwag yung bearing niya. Hindi naman, okay naman.
Sa camshaft yun. Ah, yung bearing dito yung maliliit.
Sa camshaft na yun? Oo. Oo, yung parang ano, bilog sa rocker arm.
Yung roller.
Oo. Hindi naman.
Wala naman. Wala naman yung problema.
Kaya pala kada rev ko sumasabay siya sa ano, <laughs> parang pag bumibilis takbo ko, mas umiingay, mas bumibilis yung ingay niya.
Hmm.
Lumuwag pala. Ah, Paps, kung mapapansin nyo, ito, dinugtong na namin to kasi ito yung cause ng, ito yung minsan ng ano eh, issue ng N MAX, yung nasusunog yun dito. So pinagdugtong na lang namin. Tinanggal namin yung socket niya para yung lagayan nito para wala nang sunog na mangyayari. So kaya direct na siya mga paps. Yan mga paps, ito nga pala yung B B A, yung solenoid ng N MAX. Ayan, pansin niyo maingay oh. So ito isa rin sa mga issue minsan common na sira ng N MAX mga paps. Pero gumagana pa B B A ko, siguro yung spring sa loob sira na kaya maingay. So ito yung mabigat. Pag bumili ka nito mga paps, nasa three K ito. Yan, sa three thousand ng presyo nito. Tawag dito mga paps is solenoid.
Radya, one two five.
Yan, B B A solenoid mga paps.
Ang ano na to, brake.
So sa ngayon, di pa natin siya mapalitan kasi di, di pa pasok sa budget natin.
Sa likuran. Brake
<laughs> So next time, pag nakabili na tayo, papalitan na agad natin to. Ayan mga paps. Ito kasi yung B B A nagkukos ng hatak ng N MAX natin. Pag umabot na tayo na sa fifty na yung takbo, fifty to sixty, mag-activate na siya mga paps. Lalong bibilis. So, maingay oh. So papalitan din natin to. Pero next time na mga paps, inuna lang muna natin yung tune up ni Toothless kasi maingay na yung makina natin.
Pwede nyo lang. Pwede.
So ayun mga paps, na-tune up na yung ating N MAX na si Toothless. So uh, sound check tayo. Pwede ba sindihan? Pwede naman sindihan, no? Sound check tayo. Ayan mga paps, so, ayan na yung tunog niya ngayon. Nawala na yung lagitik. So di ko na na-video yung lagitik kasi mga paps, kasi pinabaklas ko agad kasi nga baka mayroong problema. Saka dahil dito sa drive face medyo maingay, ah, kumalas yung nut, ayan no. Kaya umingay siya mga paps. Ah, hindi siya sumindi kanina. So ngayon okay na yung gilid. Tune up lang pala. So tama nga mga paps. So okay na, safe na ulit. <laughs> Pwede na ulit mag-ride mga paps.
Ah, yun oh. <laughs> Mga malulupit na mekaniko rito mga paps. Ayan.
Eh, pre.
Ito pala yung ano eh. <laughs> Ah, si Marjan dyan oh. Ano sabi mo?
Mekos, mekos, mekos
Hoy! Sobra na, ayaw mo na kini...
lang yan. Grabe yung isa.
<laughs> Yan, mekos-mekos lang yan mga insan.
Mekas-mekas mo na yan!
<laughs> Ito nga pala si ano, ano pangalan mo ulit?
Parakito. Carlo.
Ah, si Carlo. Ito nga pala yung may limang asawa mga paps.
Pwede na!
Hoy!
<laughs> Joke lang yan. Sa mga nagtatanong kasi ano daw pangalan mo talaga kasi ba't daw lima asawa mo?
Ah.
Napakasipag daw nito eh, sabi ng tropa eh.
Sana all.
Yeah. <laughs>
Mekos, mekos lang yan.
Yeah, sa mga gusto magpagawa mga paps, dito lang kami sa Cerineo Shop. Yeah, mga mekos-mekos lang yan mga insan. <laughs>
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be.
So yun mga paps, kinakabit na yung Flarix ni Toothless. Ayan, para matapos na.
They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing.
<laughs> So yun, nabunutan ako ng tinik. So kasi wala na siyang ingay mga paps.
So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss.
Ayan.
Don't do anything that I wouldn't do. And when you make your money, make sure you don't spend it too soon.
Ayun o, mekos-mekos lang yan mga insan.
Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you.
<laughs>
Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody is right, yeah.
Ayun mga paps, oh, tahimik na.
So I'ma figure out what else to succeed, and then invest all of my time into that and proceed.
Akala ko may problema si Gunyal eh. <laughs>
I need whatever the hell can make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Ayos na mga paps. Palinis na lang tayo ng gilid para okay na.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
Yun oh.
NANI?
Naka mekos-mekos na yan. Minsan. <laughs> Ah, to, oh, sikat. <laughs> Sikat na tong tropa natin mga paps. <laughs> Right, bili tayo mga paps. Merenda natin mga tropa. <laughs> Ah, dyan dyan, mekos-mekos na.
Mekas-mekas mo na yan!
<laughs> Sa kanila kuya.
Salamat pre.
Sige. Tinulak nyo ako kanina eh. <laughs> Ay, thank you po. Alright. Sa akin may tinapay. Sa kay Ondo. Oh, pre. Ito ko na lang. Kaya, salamat. Kaya, nalinis na yung gilid mga paps. Nakakapit na ni pareng dyan dyan. Ayan. Grabe, umulan na. Problema ko, paano tayo makakauwi? <laughs> Magpapatila lang tayo mga paps bago tayo umuwi. Ayan, dumadami na yung mga customer nila. Ayun, no.
Sa akin, full body yan.
<laughs> Oh my God! Wow! Grabe, dami mo palang talent pare. <laughs> Di lang pala sa pagpagawa ng motor ha, pati pagmamassage, no. Pre, mala- malaki labor niyan, pre. <laughs> Ah, puta, oh. Parang ano, reflexology ah. <laughs>
Ang dami nagbabalik pre.
Angas pala yung tropa natin, oh. <laughs>
Tulog ako pre.
Puta, tas umuulan pa, no. Sabayan pa, sabayan pa na naulan, no. Sarap niyan. <laughs>
Sarap nga, inantok tuloy ako.
Pre, saka nalilinis yung dumi mo sa kamay. <laughs> Yun, yun talaga ano yan eh. Nililinis mo lang yan. <laughs>
Kaya maligo, di ba madumi kamay mo?
Oh, okay. <laughs> Pa-whole body ka na dyan, no?
Langis.
<laughs> Langis ng motor pwede. <laughs>
Nakakatulog ba yun yung pag walang pasok talaga, walang customer, puta, iluman mo yan. Ito, ito yan, ano ba yan?
Grabe pala, oh. Daming talent.
Pre, gano?
So, ito na. Sound check na mga paps. Let's go.
Yan, pag sa welding nun.
Lagyan na natin. Yun, no. Ito, tahimik na ulit. Ayos. Ang galing talaga. <laughs> Okay na mga paps, tahimik na ulit sa toothless. Hindi na siya kagaya kanina. Hindi ko lang na-vlog yung tunog niya kasi hindi mapaandar kasi gawa ng natanggal daw yung nut kanina dito sa panggilid ko. Kaya tinulak nila ako. Pero ang tunog niya kanina mga paps, grabe, parang bibiyakin yung makina eh. Sobrang ingay. Yung pala tune up lang pala. So ito na, okay na. Halos di mo na siya marinig mga paps, oh. Sobrang tahimik. Yeah. Diba? Okay na, okay na. Yon, tahimik na ang ating motor mga paps. Tahimik na si Toothless. So pwede na tayo ulit mag-rides. <laughs> Wala na tayo isipin problema, di na natin isipin kung ano yung sira niya. Wala na ingay eh. Okay na. Let's go na.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear. Uh.